Paulo Avelino and Kim Chiu dinumog ng mga fans sa kanilang Watch Up Party sa kanilang serye adaptation na What's Wrong with Secretary Kim. Kaliwa't kanan nga ang sigawan ng mga fans at buhos na suporta para sa kanilang tambalan. Habang sila'y nasa event ay hindi na nakapagpigil ang isang KimPau fans na isigaw ang "Pakasalan mo na," natigil ang dalawa sa pagsasalita. At matapang na sinagot ni Kim ang fan ng "Copy po." Tumawa lang ang aktor at halatang kinikilig.